Hello mga mamshis! At dahil maulan, naisip ko, baka pwede naman ang mag-general cleaning kahit itong buong kwarto ko lang naman.
Grabe, this
2023, hindi pa ako nakapaglinis ng as in yung linis ng malinis na malinis ng bonggang-bongga.
kaya naman
<laughs> Diyos ko, sobrang dami na ng alikabok! So ayun, dito tayo magsimula sa aparador kong wagas. Ang minana ko pa sa aking Mother Pearl.
medyo
Medyo marami-rami din yung box-box ko kasi nga, di ba nga guys, mahilig ako mag-i-stock ng kung ano-ano.
nandiyan
Diyan na yung mga napkin, mga face mask, ayun, another tissue na naman. Siyempre, di ba nga, tissue is life. Tapos mga iba kong stuffs na mga papel-papel at saka mga lapis-lapis. Ganun.
mga
Pang paintbrush ko, mga ball pens, nandiyan. Tapos yan, ano yan, yung, ano ba yun?
camera
Stand. Nung binili ko yung Fujifilm X-T20 ko, ayun, free yun. So, ayun, so far, hindi ko naman siya nagamit. Eh. Oh, ayan, another box. Yan naman yung mga panglinis ng sapatos, sa mga sneakers, sa mga balat-balat leathers, ganyan. At syempre, maulan ngayon, hindi tayo masyadong sobra-sobrang pinapawisan kahit na marami tayong paikot-ikot na ginagawa sa baler.
yan.
Kaya talaga namang mas magandang maglinis ng bonggang-bongga kapag tag-ulan, di ba? Hindi kasi masyadong mainit.
Although syempre
Siyempre, yung mga alikabok, hindi talaga natin maiiwasan yan. Kaya, ayun, ang kati-kati ng ilong ko, tsaka aching, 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 aching. <laughs> Ano daw? Ibig ko sabihin, aching ako ng aching, mga mamshis. Kasi nga, ang kati-kati sa ilong ng mga alikabok. So, ayun, natapos ko na yung kabilang side.
so ayun
At dito naman ako sa kabilang side. Natapos ko na rin, ayan ang aking altar. At ito naman yung mga iilan kong naisulat.
at
At syempre, ang baby intet ko. Tada! Diyan ko siya nilagay kasama nung flower sa likod na, alam nyo ba guys, ayan, yung mahiwagang bulaklak na yan.
nung
Nawala yung mama ko, biglang nag-appear yan dyan. Hindi talaga namin alam kung paano, pero nagulat na lang kami at nandun na lang yun.
so ayun
Ayun, ayun yung mga stuff ko na kung ano-ano lang na pan-display. <laughs> Since mahilig nga ako sa dogs and cats, kaya ayun, inipon ko, kinumpleto ko yung mga stuff ng ano kasing movie yun, basta yun na yun.
do
Tapos, ito naman yung sa kabilang side. Ayan, mga paintings ko yan. Ganyan. Kapag kating-kati kasi yung kamay ko, tapos naiisipan ko mag-painting.
yan.
So, ayun, I'll do it. Mga acrylic paintings ko yan. At syempre, bago matapos ang lahat, hindi pa ako nagpapalit ng bedsheet. Bago ako magpalit, papatayin muna natin lahat ng langaw na nakapasok. Grabe mga mamshis, gigil na gigil talaga ako sa mga langaw. Alam nyo, ayaw ko silang patayin. Binigyan ko sila ng second chance para mabuhay.
Syempre
Syempre, sa sala kasi yung maraming langaw. So, ang ginawa ko, binuksan ko yung bintana akong maliit para dun sila lumabas. Pero hindi talaga sila lumabas. So, wala akong choice. I'm so sorry guys, mga langaw. Kailangan ko kayong patayin. Hindi ko ito tolerate ang katigasan ng inyong mga ulo dahil nakakairita talaga kayo pag lumilipad-lipad kayo.
tayin.
At sorry naman kung nadudurog ko kayo.
At
Gigil na gigil talaga ako sa mga langaw guys. Promise. Alam nyo yun, yung nananahimik ka tapos dadapo sa'yo.
alam
Ang kati-kati, parang nakakakiliting ewan. Ang gigigil talaga ako. Bakit pa kasi nagkaroon ng mga langaw at lamok sa mundo? Diba?
<laughs> Sorry na. So ayun, sa mga panahon na yan, siguro nakaka-10 na langaw na ako kakapatay. At parang sa kanila lang ako napagod. Diyos mio garapon. And since naubos na ang mga langaw, it's time to change the bedsheet. Tada! Ayan, nakapagpalit na ako dyan ng kortina at bedsheet. So, inaayos ko naman ang aking duvet and duvet cover. Size queen pala yung bed ko, mga momshies. At sa Shopee ko lang din nabili ang duvet ko. Kompleto na yan, one set. May dalawang punda, isang bedsheet, tsaka yon isang duvet cover. For only 600 pesos lang. Tapos sobrang sulit na, promise. Ang ganda-ganda ng tela, ang lamig, ang lambot. Perfect. Kaso lang syempre, since naka-duvet ako, ayun, super effort talaga guys sa pagliligpit at paglalagay <laughs> ng mga cover na yan. Kasi mabigat siya at saka syempre dapat pantay lahat sa mga sulok-sulok ng cover. At syempre, hindi mawawala tong unan ng baby intet ko. Alam nyo ba mga mamshies, ginamit na yun ng mama ko at nung nawala yung mama ko, binigay ko sa baby intet ko kasi bone yun, 'di ba? Ayun o. Pamana sa kanya ng mama ko. Tapos nung nawala na rin yung baby intet ko, edi ako na lang, sa akin na lang, para lagi ko silang kasama at kayakap. Ayan, malinis na yan lahat, wala nang alikabok and organized na rin. At syempre, magpapahinga muna tayo ng konti, Facebook, Facebook, ganyan. At saka Shopee, Shopee. Yung mga araw na yan, mga araw talaga, no? Yung mga time na yan, meron nang nag-order sa akin. So, na ako ng shipping para mamaya after kong mag-shower, mamayang gabi, yun, ipiprint ko na lang yung waybill and magbabalot na lang ako ng mga pa-order ko mamaya.
Nag-arrange
Diyos ko, may langaw pa rin ang nakakalusot. Sarap bato-batuhin, nakakagigil kayo. Kapag tumayo ako, humanda na naman kayo. Durog na naman talaga kayo kapag kayo nahampas-hampas ko ng tsinelas. My gosh, sige, mag-charge na muna tayo. At syempre, bago ako maligo, kumuha muna tayo ng room spray. Etong room spray ko nga pala guys, galing to sa kumare ko.
Spray.
Nag-anak ako ng binyag last June.
Napagkamalan
Pagkamalan ko pang alcohol. My gosh, kaya pala sobrang bango. <laughs> Nung in-spray ko sa kamay ko. Yun pala, room spray, kaya pala ganon. So ayan, tapos na tayo mga mami tita. It's time to open the aircon and take a bath. Bye!